Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw ang kauna-unahang specialty care hospital ng Pilipinas para sa mga pasyenteng may sakit na kanser. Sa paglulunsad ng Healthway Cancer Care Hospital o H C C H sa Taguig City, hinikayat ng Pangulo ang publiko na gamitin ang mga serbisyo at programang nakalaan para sa mga cancer patients. Anya, mapapaunlad ng H C C H ang gamutan ng kanser sa bansa gamit ang makabagong kagamitan at sa tulong ng mga eksperto sa medisina. Makikinabang sa Specialty Care Hospital na ito ang mga Pilipinong may sakit na kanser, maging ang mga taong nangangailangan ng pagsusuri upang matiyak ang estado ng kanilang kalusugan. Ayon kay Pangulong Marcos, napakahalaga ng maagang pagsusuri at pagtuklas kung may sakit na kanser ang isang pasyente upang maagang malabanan at magamot ito. Kasama sa mga serbisyong ibinibigay sa ospital ang radiation oncology, operasyon, chemotherapy at palliative care. Bukod sa H C C H, sinabi rin ng Pangulo na mayroong twenty-five specialty centers at cancer care sa ilang mga piling ospital sa bansa na pinamamahalaan ng Department of Health. Magagamit din umano ng publiko ang PhilHealth Konsulta Primary Care Team para sa libreng diagnostic examinations at laboratory tests. Bukod dito, itinatag din ng gobyerno ang Cancer Assistance Fund para sa mga bayaring hindi sakop ng PhilHealth. Itinayo ang H C C H sa pakikipagtulungan ng Ayala Healthcare Holdings, katuwang ang D O H at ng Food and Drug Administration.
Cancer is still remains as one of the most dreaded illnesses in the country. Secretary Ted Herbosa just informs me that the cancer is now number three in terms of, uh, uh, mortality, uh, from, for, for our general populace. However, with, uh, with facilities such as this, we will allow the main weapon that we have in combating cancer, early detection. Early detection, will, this allows us for, uh, patients the best chance in fighting this disease. We therefore encourage all Filipinos to get regular checkups now that we have the facilities by going to community health centers.
Nasa maayos na lagay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bagamat napagod umano siya ng husto matapos ang kanyang opisyal na pagbisita sa Estados Unidos. Ayon sa Pangulo, hindi pa siya nakakapagpahinga mula sa kanyang pagdalo sa APEC Summit sa San Francisco, California at sa Hawaii. Matatandaang pagkatapos ng kanyang pagbisita sa U S, pumunta si Marcos sa Tacloban at General Santos noong Huwebes para tingnan ang sitwasyon ng mga biktima ng pagbaha sa Northern Samar at paglindol sa Davao Occidental. Gayunpaman, tiniyak ng Pangulo na kinakailangan lamang niyang magpahinga para makabawi sa pagod. Matatandaang lumiban ang Pangulo sa ginanap na dinner reception sa Malacañang noong Huwebes para sa pagbubukas ng thirty-first Asia Pacific Parliamentary Forum o A P P F. Sampu sa dalawamput anim na Pilipino nga nananatili pa rin sa Gaza ang inaasahang makakatawid na sa Rafah border patungong Egypt ayon sa Department of Foreign Affairs. Sinabi ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega na tiwala siyang makakalabas na Gaza ang mga Pilipino kasama ang kanilang mga Palestinong asawa at mga anak. Naipit ang mga ito sa hidwaan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Anya, nailikas na ang nasa isandaan at labing isang Pilipino mula sa Gaza habang nagpasya na magpaiwan ang tatlo para manirahan sa Cairo, Egypt. Isinama sa bilang ng mga nakauwi ang sanggol na isinilang sa Cairo kaya't umakyat sa isang daan at siyam ang kabuang bilang ng mga Pilipinong nakabalik na sa Pilipinas. Samantala, iniulat din ni De Vega na ligtas ang labing pitong Filipino seafarers na kabilang sa mga binihag ng mga rebeldeng Houthi ng Yemen. Anya, target ng grupo ang barkong pag-aari umano ng Israel at nadamay lamang ang mga dayuhang lula nito. Tiniyak umano ng mga rebelde na hindi nila sasaktan ang mga bihag at ginawa lamang nila ang pang-hijack para ipaghiganti ang mga Palestinong pinaslang umano ng mga Israeli. Ani De Vega, patuloy na nakikipag-ugnayan ang D F A sa iba't ibang pamahalaan para mapalaya ang mga Pilipino. Nakikipag-ugnayan rin ang Department of Migrant Workers sa pamilya ng mga Pilipinong hostage. Kinondena ng Israel Defense Forces ang pang-hijack ng mga rebeldeng Houthi sa barkong Galaxy Leader na sinasakyan ng mga Pilipino seafarers kasama ang iba pang crew at nilinaw na hindi nila pag-aari ang naturang barko. Makakatanggap ng dalawang daang porsyento ng kanilang arawang sahod ang mga empleyado sa pribadong sektor na papasok sa trabaho sa darating na Lunes, November twenty-seven.
Sa inilabas na advisory ng Department of Labor and Employment, ipinaalala nito sa mga employer na sundin ang mga patakaran sa sahod para sa holiday. Ayon sa DOLE, kailangang magbayad ng uh, kumpanya ng dagdag na tatlumpung porsyento kada oras para sa trabahong lalampas sa walong oras. Kung natapat naman sa rest day ng empleyado pero kinakailangan magtrabaho sa araw na iyon, magkakaroon ng dagdag na tatlumpung porsyento sa arawang sahod. Para sa mga magtatrabaho ng lampas sa walong oras sa isang regular na holiday na kasabay ng rest day ng empleyado, dapat magbayad ang employer ng karagdagang thirty percent ng hourly rate sa nasabing araw. Nilinaw din ng DOLE na ang mga empleyadong hindi papasok sa araw na iyon ay dapat pa ring bayaran ng kumpanya ng buo para sa isang araw. Una nang ideklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang November twenty-seven na regular holiday bilang pagunita sa araw ng pambansang bayani na si Andres Bonifacio na natapat ng Huwebes, November thirty. Nagsimula ng mamahagi ng kompensasyon para sa mga death claimants ng Marawi Siege victims ang Marawi Compensation Board. Ang detalye sa ulat ni Claire Gige.
Ilang buwan matapos sinimulan ang pagtanggap ng aplikasyon para sa kompensasyon, nagsagawa na ang Marawi Compensation Board o M C B ng ceremonial awarding ng death claims sa dalawamput dalawang legal na mga tagapagmana ng mga biktima ng giyera sa Marawi City noong twenty seventeen. Alinsunod sa pinirmahang Implementing Rules and Regulations ng Republic Act Number one one six nine six o ang Marawi Siege Victims Compensation Act of twenty twenty-two, bawat aprobadong claim ay nakatanggap ng tig three hundred fifty thousand pesos. Ayon kay M C B Chairperson Attorney Maisara Dandamun Latif, bagamat hindi pa sapat ang naturang halaga bilang kabayaran sa buhay na nawala, umaasa ang gobyerno na makakatulong pa rin ito upang makapagsimulang muli ang mga naiwang pamilya.
Uh, kahit papaano po sa ating mga claimants na naririto ay mabawasan yung lungkot, yung sakit na naidulot sa atin nung mga araw na yon at magpahanggang ngayon, anim na taon na po ang nakaraan.
Samantala, malaki ang pasasalamat ng mga nakatanggap ng kompensasyon.
O, o, ang papiliin ako kung buhay pa ang anak ko, siyempre anak ko. Pero ngayon, alam na namin, medyo move on na kami. Dit, ito, kay dumating ang opportunity nga, may kasali kami sa ano, yung tinawag na compensation board. Idi, sasali na kami. I-grab na namin yung opportunity. Nagpasalamat pa rin ako sa M C B na tumutulong sa amin. Lahat ng staff, lahat ng mga attorneys dito, nagpasalamat rin kami.
Ngayong Nobyembre, nakapagtala na ang M C B ng sampung libong claims. Inaasahang madadagdagan pa ito at maaaring umabot ng hanggang dalawampung libo hanggang sa magsara ang pagtanggap sa aplikasyon sa July three, twenty twenty-four. Bago matapos ang taon, umaasa ang M C B na makapamahagi ng aabot sa limampu't siyam na death claims. Samantala, ipapamahagi na rin sa susunod na buwan ang kompensasyon para sa nasa tatlong daang structural claims. Para sa P N A Headlines, ako si Claire Gighen ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. thirty-one days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.